Yellow, yellow mga katigang. Magpe-first 10 minutes break na tayo. Ito yung ano, salad time. Linagyan ko ng chicken meat. Hindi ito na ngayon, chicken ngayon. At saka yung lahat nilalagay ko andyan dyan. Pero wag nyo nang hanapin yung itlog nyo kasi talagang hindi ako naglagay ng itlog. At saka yung aking dessert ay hilain ko nga rito. Ayan. Maganda yung kulay. Parang ano ba yun? Parang lipstick yung kulay eh. At aking panulak ay taas. Oh. Ayan, kumakain ng ano, tahong ang kinakain. <laughs> Okay, okay mga katigang. Bye-bye.